Luya. Yan, wala pa po sindi yung kalan yan. Bawang. Sibuyas. Dalawang sili. Ay, sili. Yan, magluluto po ako nitong isda. Huwag natin basta-basta ipaksiw lang. Gawan natin ng ibang luto para naman maiba-iba. Lagay natin yung... Tama ba? Parang mali. Lagay na po ako ng vinegar. Patis. Yan, pamintang buo. At pamintang durog. Yan, sindihan ko na po yung apoy. Takpan ko muna. Yan, kumukulo na po yung suka. Ayun ito. Lagay ko na itong gata. Kakang gata. Yan, yan po yung unang piga ng niyog. Kaya kumukulo na po, hihinaan ko lang yung apoy na mahina-mahina at pa pakukuluan ko na pakukuluan yan. Takpan ko po pero mahina lang yung apoy niyan. Dagdag pa po ako ng patis. Yan, thirty minutes ko pong pinakuluan yan. Kaya kung gusto niyo po ng konti pa yung sabaw, pakuluan niyo pa ng pakuluan para ma matuyo yung sabaw. Eh kami po kasi gusto namin, lalo yung mga anak ko, gusto po ng maraming sabaw. Ah, ngayon, ilagay ko na po itong ampalaya. Para naman may gulay-gulay. Sarap. Saka itong siling green. Ayan. Pakuluan ko pa po ulit. Oops. Ayan, luto na po. Sarap. Paksiw with coconut milk. Ayan, okay na po. Thank you for watching. Patayin ko na po yung kalan.